Ito yung binuo natin na mini genset na pure twelve volts twenty-four Ah ang capacity at mayroon siyang L E D light sa likod at yung kanyang mga accessories. Mayroon na naman sa akin nagpabuo ng isang mini genset na pure twelve volts twenty-four Ah. Ayan mga master, kitang kita naman ang quality ng gawa. So mayroon siyang U S B port para sa mga charge ng cellphone at yung kanyang switch. Ayan. So mayroon din dito uh, input ng twelve volts para sa mga ilaw na twelve volts. Ayan. At ito yung kanyang switch mga master. So apat na piraso po yan mga master kapag gusto mong magsaksak ng twelve volts na ilaw. At dito naman sa may gilid, nandito yung kanyang, ayan, cigarettes charger. Ayan. At siyempre may fuse siya. At siyempre mayroon siyang twelve volts na L E D light. Oh, napakaliwanag mga master. Napakasolid. At dito sa likod mga master, nandito yung kanyang easy charging. Ayan. At ito po ang kanyang extra battery. Ayan, pwede po kayo mag-connect dyan ng battery, extra battery at saka inverter. Ayan. Pagka gusto nyo nga lagyan ng inverter, kapag kayo mayroon i-connect na two twenty volts na appliances. At dito naman mga master, makikita yung input ng solar panel at saka yung fuse niya mga master. Ayan, napakasolid. At ito yung kanyang main switch mga master. So pag in-off mo yan ay mamamatay lahat ng power. Ayan, yun ang kanyang uh, main switch. At mayroon siyang charge controller na thirty ampere na pang LiFePO four mga master. At syempre mga master, yung kanyang mga switch. Ayan. So titistingin natin mga master sa cellphone kung magcha-charge. Ayan. Kuha tayo ng cellphone. Ayan mga master. Testingan natin kung magcha-charge. Okay. Bunutin lang yung ano. Ayan, yung kanyang uh, cord. Dahil wala naman saksakan ng two twenty yan dahil wala pang inverter. Ayan. So dito lang natin i-connect mga master. Saksak natin dyan. Ayan. Okay, kitang-kita mga master, nagcha-charge. At testingin natin yung kabila kung magcha-charge. Ayan, mayroon din mga master. Ayan. Okay, perfect mga master. Nagcha-charge siya. Ayan, medyo malabo lang kasi sa video. Sa mga ilaw, hindi ko pa matitesting mga master dahil wala pa akong nabuo na ilaw. Pero perfect po yan, gumagana po yan. Papakita ko sa inyo yung kanyang easy charger. Ayan po yung kanyang easy charger. So hindi ko pa nagagawa mga master. Ayan. Iko-connect ko dito yung kanyang connector para sa kanyang charging. Ayan po. So hindi ko pa napuputol yung kanyang alligator clip mga master. So papalitan natin yan mga master. Puputulin natin tong alligator clip at ito ang ating ilalagay para sakto dito sa kanyang connector sa likod. Ayan mga master. Diyan natin yan isasaksak yung kanyang easy charger. So kailangan lang natin to ay palitan. So hihinangin ko yan mga master. So ulitin ko lang mga master, para lamang ito sa mga twelve volts na ilaw. Ayan, para lang din sa mga twelve volts na mga maliliit na appliances tulad ng T V na twelve volts at saka D C fan na twelve volts, charge ng cellphone, wifi na twelve volts. So maraming salamat sa inyong solid na panonood dyan mga master. Kita-kits tayo sa susunod na upload na video. Kung nagustuhan nyo man yung video na to, paki-like and share. Hanggang sa muli mga ka-D I Y.